Magandang gabi po, ah, Ramon, kasi mas matanda ako. Ayan, nasakyan kita mula sa terminal, galing ako ng probinsya. Na-inspire ako kanina kaya nagpaalam ako sa'yo kung pwede kitang ma-interview at, ah, mai-upload ko 'to sa YouTube channel ko para ma-inspire din tulad ng na-inspired mo ako. Tapos nabanggit mo kanina na na-stroke yung asawa mo, forty-four.
Hmm. Okey.
Tapos real talk, ah, natanong ko sa'yo kasi medyo, ah, yun ang karaniwan na nangyayari at medyo masabing naranasan ko. Isa sa talagang naging sobrang malaki kong problema na hindi mo ba naisip na naranasang mambabae o maisip na, ah, maghanap ng iba? Pwede ko bang marinig tulad ng nasa nakwento mo kanina?
Ni minsan sumayad sa isipan ko ganyang bagay. Pero naisip ko hindi rin magandang gawin, eh. Kasi kagaya ko na ang kinikita ay halos sapat lang at minsan kulang pa.
Ilan po ang anak niyo?
Tatlo.
Puro po babae?
Ah, babae.
Ilang taon po yung bunso?
Hmm, seventeen years old, mag eighteen coming to November 'yan.
Ah.
Magde-debut.
Opo. So so sobra pong napaka-ideal father niyo po and husband, sobra po ang
Ni minsan parang hindi na sumayad sa isipan ko gumawa ng mga ganyang bagay kasi una sa lahat, kapos ang kita at, ah, ang gastos ng mga anak ko sa estudyante ay halos kapos ako sa araw-araw. Kaya yung sinasabing kaligayahan, napakadali gawin kung gugustuhin mo.
Opo.
Pero hindi na sumayad minsan sa isipan ko gumawa ganyan mga ganyang bagay kasi dahil
Nakaka-inspire naman po, sana all. Sana po lahat
tadtad sa trabaho, pagod, tapos asikaso.
Sa edad niyo po na sa edad niyo na forty-eight, eh, sobra pong kumbaga malakas pa po kayo. Kumbaga, ah, mala ma ma masasabi po natin nasa nasa kasibulan pa po ang tawag nito, ah opo.
Nangangailangan naman ng tao ng init ng katawan, pero minsan hindi ko naisip na isang batayan lang para sa panandaliang kaligayahan.
Opo. Sa sana po lahat daw po ng lalaki ganyan.
Kasi
Po, ngayon lang opo.
may masasaktan kang tao, buhay pa yung kinakasama mo, asawa mo.
Opo. Pero kasal po kayo?
Hindi naman, live-in lang.
Oh, ki kita niyo po hindi pa hindi kayo kasal, live-in, pe pero Opo.
Ah, live-in lang yun. Kahit kailan pwede akong gumawa dahil hindi ako sagrado na nagsama kami.
Hindi po kayo masa kakasuhan?
Ay hindi, kasi hindi kami sagrado nagsama.
Oh, pero hindi niyo siya
Pero kahit kailan di ko ginawa na lokohin o
Ilang taon na po kayong live-in?
Almost mga twenty-five years.
Oh, kita niyo po. O, wala po ba kayong balak na magpakasal?
May sumayad minsan sa isipan ko.
Kasi yung twenty-five po, sil- ano na po yan ah.
Uh, golden?
Ano bang ang tawag po nun?
Oh, hindi, gold o silver?
Hindi, silver, ano, silver. Kasi po yung fifty ang ano po eh, golden.
Silver. Golden. Eh, minsan sumayad sa isipan ko na may mga bagay na magpakasal.
Pakasal po kayo.
May hinahanap ako sa isang tao na minsan ay hindi ko pa nakita.
Sa kanya.
Mayroon ako hinahanap sa isang
Pero hindi mo pa, hindi mo siya, kahit minsan hindi mo pa siya pinagtaksilan.
Hindi pa, kahit kailan.
Oo.
Ako sinasabi ko taga-totoo kasi ni minsan magkakasala ka tapos kinakasama mo yung tao, parang pangit na buhay pa lulukuhin mo, di ba?
At, op, opo, opo. Ah, pwede ko pong matanong, ano po yung sinasabi niyong hinahanap niyong hindi niyo pa nakita sa kinakasama niyo for twenty-five years? Para,
Number one, ayaw ko taong sinungaling.
ga- ah, medyo po na, ah, tapos number two?
Uh, uh, magiging responsibilidad ka sa lahat ng bagay kung anong pagsisikap ng iyong kinakasama.
Mm,
Mahalin mo ng lubos kung anong pinaghirapan.
pero tumagal po kayo ng twenty-five years.
Kasi ako kasi adjustable ako mag-isip.
Okay po.
Kahit mayroon mali ng isang bagay, akong nag-a-adjust.
Ah, napakahusay niyo naman po.
May pagkakamali ang partner ko, ako na kusang nag-a-adjust alang-alang sa mga anak ko.
Pe ibig pero mahal po niyo po siya?
Ganon. Siyempre, aabot pa ng twenty-five years kung hindi ko siya minahal.
Tumagal po.
Minahal ko siya, pero may pagkakamali na kasi pag ang isang tao, pag inakyat ko sa altar ng pagsasama habang buhay, ay wala na ako pang, wala na akong hanapin pa kung ano man.
May kulang. Opo. Eh, kung ngayon nga po na live-in pa lang for twe twenty-five years hindi niyo po naisip na, ah, lokohin o pagtaksilan siya, 'di lalo na po kung kayo ay magpakasal, o Alam niyo po kayo pa lang po yung narin naaano ko, na-meet ko po na
Ay, hindi, hindi pa ako nakagawa kasi hindi pa ako nakagawa kasalanan.
sana po lahat ay ganyan. Maraming maraming salamat, Ramon.
Oo.
Ah, isa kang inspirasyon. Ah, ano ang pwede mong masabi sa mga makakapanood ng videong ito? Lalo na mapapanood 'to ng mga anak mo.
Sa akin, ang mga anak ko, tagang tiwala sa akin. Kaya nga lagi ko sinasabi sa kanila, habang lakas ako, magsumikap silang makatapos. Kahit kailan hindi pa ako gumawang lihis ng landas para ikakasama ng loob nila. Sa mga tao naman, kung halimbawa mabasa man yan ng ibang tao, na mapanood yung mga munting video na yan, ay yan ay hindi kasinungalingan.
Napakasarap pakinggan. Mapanood.
Ayan ang gagaling.
Na meron pa rin lalaking talagang hindi magtataksil at mananatiling tapat sa partner o asawa.
Kasi napakakapirasong bagay lang laging hinahanap mo sa isang tao eh.
Eh kung ang kinakasama mo mayroon, bakit ka lilingon?
Oo, oo. Eh, pero kat
Ayun na sa paglingon mo, may apoy sa likod, di ba?
Eh eh eh, saka sitwasyon niyo ngayon na ay stroke at hin ah, lupaypay pero hindi ka pa rin gumagawa ng kasalanan ay sana ay talagang ma ma mapagtagumpayan mo ng pero gagaling siya bata pa, eh.
Eh, hindi ko pa nagawa talaga. Kahit, eh sabi ko nga, tulungan niya sarili niya.
Pero
Kasi hindi, hindi habang buhay na matanaw ko kagaya niya na eh, lahat naman ng tumatayo, nagsusumikap eh.
Oo, kaya pa.
Dapat mag si kaga, tiniterapi na yan, nakaterapi sa ospital yan.
Kaya yun basta nakakalakad lang, kaka-step-step siya.
Ang problema mata, sa Mandaluyong, matatapos ng termino niya itong buwan eh.
Ah, saan ang ospital po niya? Ah, o Pa tulungan niya sarili niya po, kayang-kaya.
May mga may mga gamit yan na ginagamit sa bahay eh. Kaso kala ako, bugbog ako sa trabaho, uwi ko mamaya, tulog lang, gising madaling araw, biyahe na naman, o, di ba?
Hmm.
Grabe yung pagod ko, di ba?
Ah. Oo, oo.
Na para hindi ko na magampanan pang mag-alaga.
Oo, o oo, o
Minsan nga, ako pa naghuhugas sa bahay, nag, minsan hindi ko na kaya maglaba, kaya pinapalaundry ko yung mga gamit nila.
Hmm, napaka-asikaso't ma hmm, ano, uliran po kayo, opo.
Alam niya ng mga anak ko, alam nila yung ano, sumikap.
So, mahal na mahal po kayo ng mga anak niyo.
Alam nila yan, mga anak ko, na eh, sabi ko sila minsan, tulungan niyo ako kasi kung mabalda ang katawan ko, hindi na maibabalik yun.
Opo, ingatan niyo rin po yung sarili niyo kasi napakabuti niyo pong, ah, ama at asawa.
Di ba?
At sana ah, po sana po pagdating ng panahon na kayo ay nagpakasal, mag-comment po kayo dito sa video po na 'to kasi nasa YouTube po ito.
Alam ng Panginoon niya na sumikap ko, sobra-sobra sumikap.
Maraming salamat Ramon at, ah, saludo ako sa'yo. Isa kang kahanga-hangang, ah, ama at isang asawa or partner.
Okay, thank you, thank you.
Magandang gabi at mabuhay ka. Salamat.
Okay, thank you so much. Ang tanong